For today's video, mga idol, andito naman tayo. Hello Philippines, hello world. Nandito naman po tayo sa Barangay San Agustin. Kita naman nyo, Lods, ang ipapasilip ko na naman sa inyo. Two times na video na naman to. For today's video, bagong bago. Ayan, mga Lods, dito pala ay nasira din yung dike nila. Ayan, naputol, Lods, dahil sa Bagyong Kristine. Ayan, pinutol, idol. At yung ibang mga bato, idol, yung ibang tambak, dinala na sa lahat ng kaumahan or palayan. Ayan, mga idol. At naging mistulang ano na to, yung kung tawagin natin ay parang tabing dagat na. Kasi nga, ito yung nagsusuporta na padaluyan na ng tubig na irrigation. Ang naging problema, idol, pag ito'y lumakas naman ang ulan, ang lahat ng kabaluyan dito or bahay ay papasukin na ng baha dito, mga lodi. Ayan, mga lodi, nakikita nyo, sa tabi lang po ito, lodi. Dito po ito. Ayan po, kabilang yan ay Barangay Balangibang. Ano po, at ito po naman ay sakop po ito ng Libon. Yung San Agustin ito, mga lodi. Ayan, lakad-lakad lang po ang Batang Mangyan para i-hotspot sa inyo. Ayan, mga lodi, gaano katindi dito ang tubig kapag yan, darating na naman yung bagyo na sunod. Naku po, napakahirap ng mga lodi. At yung mga bahay niya sa mga gilid, mga lodi, pwede na yung abutin ng tubig at lilikas naman yan, mga lodi. At meron nga dito mga palayan, mga lodi, na madali nang anihin. Ayan, kung nakikita niyo yung lugar na kan, yung binibidyo kong yan, yan po ay madali na pong anihin. Ang problema, inabot na nga po ni Bagyong Kristine. At yan, at nagpasalamat po ako doon sa kasama ko kay Jomar Esperanza, taga Barangay Mayag siya. Oas, Albay po, at pinasilip niya sa akin to at invite niya ako dito. Thank you, thank you very much sa'yo, Lodi. Dahil ito, na, pina-hotspot mo sa akin to at meron akong iba-vlog na naman sa mga gobyerno na ipasilip na naman to. Ewan ko lang, mga lodi, kung kailan to ma-actionan, mga lodi. Basta ito, pinasilip ko na sa inyo, mga lodi. Ayan, at yan, mga bata nga dyan, nagliliguan dyan, mga lodi. At pero napakadelikado yung mga lodi pag nag-high tide ang tubig. Kaya, mga lodi, sabi ko nga sa inyo, ingat-ingat lang, mga lodi, dahil nga, ayan, wala na pong harang dito, naalis na po yung irrigation na daluyan ng tubig. Ayan, mga lods, naging tipak-tipak na po yung mga lupa. Ayan, naging hukay-hukay na. At yung mga palayan ay puro natambakan na ng lupa at buhangin. Ayan, mga lodi, at yung namang mga graba ay nadala na rin, yung malalaking bato, yung natanggal dito mga sasabihin semento or dike na irrigation na sinasabi ko. Ayan, mga lodi, puro mga batukan, mga lodi. Puro bato yan po. Dinala na po sa lahat ng umayan, palipalibot po dito sa San Agustin. Ayan, mga lodi. At siguro, mga lods, paano pa raw makakabuhat ang mga taga rito? Ito pala ang kinabubuhay dito, palay. Ayan, mga lodi. At sabi ko nga po sa inyo, isang panawagan sa ating gobyerno. Aksyon na na ang bigas dito. Bigyan na ng ayuda, mga lodi.
Yan, sa pagbablog ng Batang Mangyan, sabi ko dapat may nakita kayong aral, follow and share. At nasa YouTube channel na rin tayo, mga lodi. Ayun, ang ating kalodi na si Jomar Esperanza. At sinamahan niya ako dito. At tiningnan pa niya yung ibang i-hotspot ko. Kaso mga lodi, two times na to. Kaya eto na lang muna ang pasilip sa inyo ng Batang Mangyan. Ano po? Ayan, kung nagustuhan niyo mga lodi naman ang aking video for today's video, yan, follow and share na naman. At shout out, shout out na lang dyan sa lahat ng ating mga kapalaw at mga ka-reels backer or ka-YouTube. Ayan, sa ating mga sinasabi natin mga kakusa dyan ng mga vlogger. Ayan, puntahan ninyo ang Batang Mangyan Vlog para makita niyo sa Barangay Matara, Libon, Albay lang ako nakatira, mga lodi. Follow, follow lang kayo at i-share niyo sa mga vlogger para makatulong din tayo, mga lodi, kung anong pwede nating itulong. Ano po? Thank you very much. At ngayon, ito muna ang maitulong natin. At ito lang masabi ko sa inyo, tuloy pa rin ang buhay. Hello, Philippines! God bless. I love you so much, mga kapalaw.